Bonus question. Ito ho mga nangyayari sa politika ngayon, na, paano ho ito nakakaapekto sa ating ekonomiya ng Pilipinas, Prof?
Yes, definitely may epekto to, no?
Opo.
Alam naman natin ang politika ay talagang naapektuhan ng governance, no?
Opo, opo.
At minsan nakaka-distract sa attention ng ating mga leaders, no?
Mm. Mm, mm.
Para sa ating progreso, no? Sa ating ekonomiya.
Mm.
Anong reaction? Tingin natin siguro mahina, medyo mahina ang merkado, ang stock market, humina ang piso, no?
Mm. Mm. Mm.
Wala masyadong incentives. Pag may nakikita kasi kami mga red flags or mga risk, no, na tinatawag natin.
Oo. Oo.
Yung foreign and local investors medyo risk averse or medyo ano muna, manonood muna bago mag-invest, no? Makikinig muna sila, titingnan muna nila kung ano ba talagang direksyon ang tatahakin ng mangyayari, no?
Ah.
So hindi talaga maganda, Dennis, no?
Oo, oo.
Sana, kaya nga kami, we support the appeal of certain personalities, no?
Mm.
Isa dyan si former Senator Enrile, no? Na presidential advisor ngayon.
Mm. Ceasefire muna.
Sabi nila, ceasefire muna, oo, bayan muna.
Oo, oo, oo.
Ang dami nating problema, Dennis, no?
Mm, mm. Mm, mm.
Yung geopolitics, yung nangyayari sa Amerika, no?
Oo.
Naapektuhan tayo, no?
Oo.
Yung pagtataas ng taripa nila, maapektuhan ng global economy, no?
Oo. Oo.
Maapektuhan ng Pilipinas.
Oo.
So sana yun ang focus. Food security, power and energy, at yung kaguluhan sa West Philippine Sea, no?
Oo. Ah.
Magpapasko.
Mm.
Sana medyo talagang mas maayos, no? Mas inspiring ang ating mga leaders, no? Rather than nangangamba ang ating mga kababayan.
Oo. So ibig ninyo sabihin, parang sa simpleng salita para sa mga kababayan natin, imbis na itong mga investor na ito, tuloy-tuloy ang pag-i-invest sa Pilipinas at mabigyan ng mga investment na ito ng bagong trabaho, bagong negosyo, bagong oportunidad sa mga Pilipino, hindi tuloy nagtutuloy. Prof.
Yes, siguro mga nagpo-pause muna sila, no?
Oo, oo.
Sa merkado, syempre magsi-shift muna sila ng ibang merkado, sa ibang bansa muna siguro, no?
Mm. Mm. Mm.
Pwede 'yon, no?
Mm.
Pero yung mga foreign direct investments, syempre maapektuhan yan dun sa kanilang business model, no? Kung tuloy-tuloy hanggang 2028 itong bangayan na ito, no?
Mm. Mm.
It will not be healthy, no? And also, what's hogging the headlines are the yung political rift, no? Yung political circus. Kaya nga we appeal, no?
Mm.
Ako, I'm not ako, I support nga the view of certain leaders, political leaders na sana talaga ceasefire, no?
Mm.
Ceasefire and let's focus on what needs to be done, no?
Mm. Mm.
Sana mag-step back sila, not only 2 steps, baka 5 steps, no?
Oo, oo.
Especially Pasko. Marami tayong haharapin, lalo na sa bagong taon, no?
Mm.
Ang OPEC magbabawas ng produksyon ng kanilang langis na ang Ibig sabihin nga na posibleng magtaas na naman ang presyo ng langis sa world market, no?
Mm. Oo. Oo.
And then yung kay Trump pa, no, na kay President Trump magtataas siya ng taripa, no, na makakaapekto sa presyo ng mga bilihin globally, no?
Oo. Mm, mm. Mm. Mm.
Magkakaroon ng trade war, global trade war, no?
Oo.
And then yung geopolitics mo pa, no? Aside from the geoeconomics na concern natin, no?
Tama.
Yung geopolitics sa kaguluhan sa Ukraine, sa Middle East, andyan pa rin kahit may ceasefire sa Lebanon, no?
Oo. Mm, mm.
So yun yung mga ano, mas sana i-focus natin. May parating na naman na bagyo, kailangan paghandaan, hindi pa nakaka-recover ang ating mga kababayan, madami pa rin naghihirap, no?
Oo. Oo.
So sana po yun ang ano, yun po ang marinig natin, no, na inspirasyon na despite all these calamities, no, eh lagi na lang sinasabi resilient ang ating mga kababayan.
Oo. Pagtuunan. Mm, mm. Mm.
May pasensya rin ang ating mga kababayan, ang ating ekonomiya. Kailangan mas mag-focus po tayo doon.
Oh, kasi meron din ako nabasang article, correct me if I'm wrong, Prof, yung ibang mga investor umaalis na ng China, so naghahanap ng ibang bansa na pwedeng paglagyan ng kanilang mga investment. Prof.
Tama po, tama po. Hindi lang po 'yun, hindi lang po sa China, pati doon sa nagre-realign po talaga ang mga businesses, no, ng mga oportunidad, no.
Oo. Mm.
So lalo na nga sa China, no, yung mga karamihan doon ay nagsasara at naghahanap ng other investment areas, no, na sana maging parte tayo ng kanilang kinukonsidera, no.
Mm. Tama.
For now, talagang mas aggressive ang Vietnam, mas aggressive ang Thailand, no, ang even Cambodia and Laos, no.
Mm.
So dapat even though na nangunguna tayo, isa tayo sa nangunguna sa ekonomiya, no? Maganda yung ating ekonomiya, lalo na next year may election spending makakatulong, no?
Tama. Correct.
Eh ang importante sa ating ekonomiya yung mga matatag na fundamentals, no? Na manufacturing, mga production talaga.
Mm. Mm.
Hindi lang BPOs at hindi lang OFWs ang sinasandalan natin, remittances, OFW remittances.
Yun. Okay. Maraming salamat, Prof, sa inyong bonus answer sa aking bonus question.
<laughs>
<laughs>